Okay, dito tayo sa gubat, sa sagingan ni Kuya Manny. Dito naman tayo magbablog. Kukuha tayo ng kalabaw. Eh, ng saging pala. Kalabaw. May dala tayong lubid, tsaka sako. Doon natin sisilid na kalabaw. <laughs>
Sisilid.
Pag naisilid mo, kalabaw.
Alam mo yung sisilid ang alam.
Sagingan ni Kuya. Dala tayo extra lubid. Medyo malayo lang to, lalakarin natin.
Alam yan, yan. Ito mo.
Pasyal. Ito ang buhay probinsya.
Ito to. Ano naman? Dami mong pera dyan. Mabigat eh.
Ganito ang ginagawa sa probinsya.
Ah, may signal ang loko.
Uy! Ang ganda ng music dito. Huni ng ibon ang music. Ang lawak, oh. Ito nyo. Probinsya, di ba? Buhay probinsya yan. Mga bangin. <laughs> Ang taas, oh. Ang dami nyog, oh.
Tama ako.
May nagkokopra din dito. Kaya huwag kayo maingay. Good luck, matarik. Good luck sa mga hindi tiga-bundok. Ang taas, oh.
Hindi sumama sa kapatid. Alaga lang yung isa. Magbabalik ko ito pag ganyan.
Sus, anong tarik.
Pwede ba dito yun?
Mga huni ng ibon na maririnig natin.
Nung nakaraan, doon tayo nagpunta sa daig. Pababa ng ilog yun. Dito naman tayo sa kabila, taas. Mansiwat din to ha. Sakop na Mansiwat. Ang daming nips dito ah. Oh, ang daming nips. Ayun, nagkakalaglag yung mga nips. Sayang naman. Oh, may nyog. Talagang grabe ang nyog dito. Nagkalat lang eh. Oh, pupulutin mo lang. Sige, mamimitas muna kami. Linis-linis ng konti. Maya maya mga idol. Tignan natin kung ano makukuha, kung gaano karami. Pahangin muna kayo.
Magulang yan. Magulang yan to. Ha? Magulang yan. Nadilawan na eh. Ay, may dilaw na. Magulang pala yun. Kapay na nabali na. Ay, madilawan na. Ang kulit. Dami na kain ibon. Ang kulit.
Ito pa.
Dami ah.
Sayang. Parang. Eh, lakatan niya, masarap yan. Pero, pwede na yan. At tatagalan lang huminog. Pag ganyan medyo mura pa. Ito kasi tagbagsakan eh. Malambot kasi katawan yan.
Ando pa oh. Dilaw-dilaw na sa taas. Nandun. Nakatanwari yun.
Oo, nakatandin yan eh.
Ayun, ano, madilaw na yun nandun.
Ay, tama na. Ang dami na.
Tama ba yan?
Oo ah.
Ayun o, akit tayo sa siniyog. Ayun o. Nakakuha ng bunga.
Aakyatin daw. Aakyatin daw. <laughs> Napakataas niya, no? Abot na doon sa buwan.
Hindi pa yung mababali.
Grabe, baluktot na, oh. Ah, pagka naakyat mo na, ewan ko lang sa iyo.
Hindi, naka-letter L naman eh. Ayun sa dulo.
Ay, grabe. Ah, sige, tama na yan.
Hindi, hindi babagsak yan. Hindi pa mababali.
Nakaakyat tayo dito. Yan ang buhay probinsya natin. Grabe, ang daming tanim din dito. Ah, talaga matyaga lang. Eto, may buli din dito. Ayan, oh, laki, oh. Mga kawayan. Talagang ano, masipag ka lang dito. Kahit pa paano, makakaraos, may makukuha ng kawayan. May mga pinya dyan sa bandar yan.
Pagdating sa dulo,
Siyempre, nagtatanim din ng nyog sila. Panibago. Linis-linis lang. Huwag lang maging bakante yung maliit na tagilid na lupa. Kahit pa paano eh, nakakatulong yan sa kanila.
okay na na makit mo yung ring. May bunga. Eh kung nagkamali ka, pagdating mo sa dulo, ay walang bunga. Palpak ay no.
Okay. Salamat. Ano yan? Pababa na kami.
Hawak. Sa maliit.
May mga nakuha kami. May pinya pa.
Tanggalin mo yan. Hindi natin madadala na. Yan po si Ed. Nang Binangonan, dumayo ng Marinduque para mag kuha na sa akin.
Yung po isa, taga Boracay. Ewan ko, ba't napadpad dyan?
Sa kanya pupunta.
Niligaw ako ni Waze.
<laughs>
Nandiyan Waze to.
Ay, ah, talaga. Ay, nako. Grabe.
Sabi kasi, twenty meters.
Love motion. Kaway kaway.
Camping F X daw. Hindi ba buhat? Camping F X.
Ang layo. Grabe nilakad natin, mahigit limang kilometro ah.
Camping.
Akyat, baba.
Camping F X ah.
Ang layo.
Bata yun eh. Ano kuya? Camping F X.
Pumunta kami doon. Umaga, dumating kami, gabi. Grabe ang pawis. Oh. Ah, sige. Okay. Ay, pucha.
Ginayapakan.
Ah, yan talaga ang buhay probinsya.
Ginayapakan.
Eh, bye.